Isa ka rin ba sa nakaranas ng pagbitak ng bunga ng ampalaya kapag patuloy ang ulan? Anong ginagawa mo upang maiwasan ito? Isa ka rin ba sa curious at nagtatanong kung epektibo nga ba ang asin at chlorine upang hindi magbitak-bitak ang bunga at hindi mauwi sa pagkalugi? Heto na ang mga sagot sa tanong mo. At sagot na rin sa isa nating ka-farmer na nagtatanong. Ang sabi niya, paki-explain nga po paano nakakatulong ang asin at chlorine para hindi mabiyak ang ampalaya. Pwede ba talagang ang chlorine sa tanim? Hindi ba ito nakakatakot o nakakasira? Alam mo ka-farmer, yung feeling na parang may sikreto kang alam, pero hindi mo masabi ng buo dahil wala kang matibay na ebidensya. Ganun ang naramdaman ko nung una kong sinubukan ang kombinasyong ito. Pinag-aralan ko ng mabuti at sinubukan ko kung gaano katotoo. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. At sa episode nga natin ngayon ay masasagot na natin ang mga tanong ng kasama nating farmer dahil 3 araw na simula nung naglagay tayo ng asin at chlorine sa puno ng ating ampalaya. Ito ay para makaiwas sa pagbitak ng bunga. At ngayon, tapos na ang mga haka-haka natin. May aktwal na tayong ebidensya dahil nakapag-harvest na tayo at makikita na natin ang bunga ng ampalayang nilagyan ng asin at chlorine at yung hindi nilagyan. Ito ay isang side-by-side comparison na magpapaliwanag sa lahat. At take note na ang makikita ninyo ay maaaring magpabago sa paraan ng pagtatanim nyo ng ampalaya, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Kaya kung seryoso kang maging mas matagumpay sa pagtatanim at gusto mong mapakinabangan ang bawat buto ng ampalaya na iyong itinanim, huwag ka nang umalis at tapusin mo ang video ito hanggang sa dulo ng video na to. Dahil dito matututunan mo kung paano ginagawa ang paglalagay ng asin at chlorine, gaano ito ka-safe, ano nga ba ang tamang mixture nito, at anong scientific explanation nito. Dito lang sa DDT Nature Farm kung saan lamang ang may alam. Kung ready ka na, tara simulan na natin. Nung nakaraang taon kasi, naalala ko pa, grabe ang hagupit ng ulan dito sa amin sa Palawan. Linggo-linggo, halos isang linggo, tuloy-tuloy ang buhos ng ulan. Kaya tuloy-tuloy din ang pagbasa ng ating mga ampalaya. Masaya ito, ang pagulan ay masaya pagdating sa ibang mga halaman, pero pagdating sa ampalaya, ibang usapan yan dahil magkakaroon ka ng malaking problema, lalo na kung ang ampalaya mo ay namumunga na. Dahil nga sa sobrang sensitive nito sa biglaang pagbago ng panahon. Kaya nitong nakaraang araw, habang umiikot ako sa taniman namin, halos kasi 2 araw na natuloy-tuloy ang ulan. Yung ambon lang, tapos ulan mamaya, tapos ambon na naman ulan, ganun tuloy-tuloy. So tuloy-tuloy na nababasa ang bunga ng ampalaya at yung ampalaya. Kaya nung umikot ako, may mga bunga na akong nakita na nabiyak.
Hindi lang isa, kundi marami. At ang masakit pa, karamihan sa mga kanila, sana ay ready na to harvest. Alam nyo ba na ang problemang ito ay nagdudulot ng maraming pagkalugi sa mga magsasaka o mga nagtatanim ng ampalaya taon-taon, yung pagbibitak ng bunga. Sayang na sayang ang pinaghirapan. Sayang yung tinanim na binhi, yung pagod mo at yung ginastos mo na pera. Dahil sayang ang bunga. Kaya doon ko naisip na bago pa man magbitak ang ampalaya, ano kaya kung gamitin ko ang natutunan ko? Yung mga matagal nang nababasa ko sa mga magazine, yung mga farming, yung mga napapanood ko sa YouTube, nakikita ko sa Facebook, yung tungkol sa asin at chlorine. Sa totoo lang noon ay hindi rin ako agad maniwala. Medyo kasi may pagdududa rin ako eh. Pero bilang isang practical na farmer, hindi pwedeng puro duda na lang tayo. Minsan kailangan nating mag-take ng risk. Kailangan nating subukan para malaman. Kaya nung sinubukan ko ay napatunayan ko namang totoo, epektibo nga talaga. At nung nakaraang taon na marami kaming ampalaya, marami rin talagang nagbitak. Pero nung sinubukan ko na yon, maraming ampalaya noon na hindi namin maibenta dahil bitak-bitak na at syempre malaking lugi. Hindi mo naman pwedeng ibenta. Ang ginagawa na lang nga namin ay pinapamigay namin sa mga kapitbahay namin. Pinapambigyan na lang namin. Total, hindi na namin maluto, sobrang dami. So ayaw ko nang maulit pa ito. Kung pwede lang nga, i-share ko sa mga nagtatanim ng ampalaya. Pero kung purong kwento na lang tayo, sinong maniniwala? Dahil karamihan sa atin, may kasabihan nga na, to see is to believe. Kaya ang malaking hamon ngayon, kailangan kong patunayan. Kailangan ko i-document upang mapanood at mausisan ninyo mismo at mawala ang duda. Kaya narito na. Ginawa ko ng isang eksperimento para siguraduhin patas ang laban sa ating eksperimento ngayon. At walang bias tayo sa eksperimento. Ito ang ginawa natin para masiguradong scientific ang approach natin. Dito meron tayong dalawang tinaniman ng ampalaya. Ang ampalayang malapit sa bahay at ang ampalayang na nandito sa may malapit ng palayan. Sila ay same age, same condition. Nauna lang ng konting itinanim itong sa taas ng bahay. Pero sila ay sabay na pinunla. Kaya parehong edad ng tanim, pareho ang maturity, pareho ring lupa, parehong pataba ang ginagamit ko dito at walang pinagkaiba sa mga nutrients na nakukuha nila. Kaya pareho rin silang naulanan at lahat sila ay nakakaranas ng matinding pag-ulan. Ang tanging kaibahan lang nga nila ay ang lugar na nilagyan ng solusyon ng asin at ang isa naman na malapit sa basakan ay hindi ko nilagyan para magsilbing control group natin. Kaya sa pagsisimula, kailangan natin ng gumamit ako dito ng sobra kalahating basong asin, kaunting chlorine solution, o ito ay bumili ako ng 3 tigpipiso, 3 pakete. At tinunaw natin sa isang timbang tubig. Ngayon kapag ilalagay na natin sa puno ng ampalaya ay isang baso ng solusyon sa bawat tanim. Ibubuhos lang natin sa paligid ng ugat ng halaman. Ginawa ko lang ito isang bisis lang nung kasagsagan ng ulan. Kasi alam ko magbibitak kaya prevention kagad tayo. Tika ang tanong, paano nga ba nabibitak ang bunga ng ampalaya mga ka-farmer? Ganito yon. Kapag ang lupa ay sobrang basa dahil sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan, maraming tubig. Tapos biglang uminit ang panahon dahil pagkakinabukasan biglang sumikat ang araw. Ang halaman naman na to na biglang nainitan ay parang bigla ring nauuhaw. Kaya nangyayari, bigla siyang sumisipsip ng tubig mula sa lupa. Kapag sumipsip na siya ng maraming tubig sa lupa, ang nagiging problema ngayon ay ang bunga. Hindi agad-agad nakakasabay sa bilis ng pagsipsip ng ugat sa tubig. Kaya ang bunga ay parang isang lubo na pinuno ng sobrang tubig. Sa loob ng isang iglap, ang resulta, boom, puputok, mabibiyak ang bunga ng ampalaya. Kaya ngayon ang tanong, paano naging solusyon ang karaniwang asin? Magugulat kayo sa simpleng siyensya sa likod nito mga ka-farmer. Ang asin ay tinatawag na osmotic property. Ang ibig sabihin nito ay tinutulungan nitong mai-regulate ang pagsipsip ng tubig ng halaman. Kaya ang katulad nito ay parang isang traffic enforcer ang role ng asin sa tubig. Hindi niya kagad ito hayaan ng tubig ay pumasok lahat. Nagiging balanse ang water absorption ng ugat para hindi kagad mabigla ang bunga. Bukod pa dyan, ang asin naman ay nagpapalakas ng cell wall ng bunga ng ampalaya kaya nagiging mas matibay laban sa pagbitak. At isa pa, ito rin ay isang natural na fungicide lalo na sa mga fungal rot na dulot ng sobrang tubig sa lupa. At ang pinakamaganda, ito ay murang-mura, literal, na galing lang sa ating kusina. Tip natin mga ka-farmer, tandaan natin na Dahil nga murang-murang asin, hindi ito the more the better. Maraming ilagay na asin, mas maganda. Ang asin ay gamot lang kung tama ang gamit natin, pero maaari itong maging lason at makasira sa lupa pag sinobrahan at ginamit natin ang paulit-ulit ng walang basihan. Kaya sa tamang dami, hindi lang ito epektibo, kundi nakakatulong din ito sa ating sustainable farming practices. Ano naman ang chlorine at bakit natin ito ginamit? Alam ko mga ka-farmer, medyo controversial ito eh. Kasi unang tanong agad natin, ka-farmer, bakit chlorine? Hindi ba ang chlorine ay panglinis ng CR at yan ay nakakalason? Ginagamit pa nga yan na pampaputi ng damit. Tapos ilalagay natin sa ampalaya. Bakit? Yan ang tanong ng marami. Oo, tama kayo. Pero listen carefully. Alam nyo ba na ang chlorine sa maliit na amount o trace amount lang ay ginagamit na sa ibang bansa bilang post-harvest wash, panghugas nila ng bunga ng ampalaya upang maging matibay ang bunga nito. Dahil nga, ito ay may antibacterial at saka antifungal na kung saan ito ay tumutulong sa pagkontrol ng mga sakit na nagdudulot ng pagkasira, lalo na sa panahon ng tag-ulan. At nakakagulat, isa rin pala itong trace micronutrients na at nakaka-enhance ng photosynthesis ng halaman o yung photosynthesis, yung paggawa ng pagkain ng mga halaman. May papel din pala ito sa pagbuo ng cell wall ng halaman. Kaya tandaan natin ka-farmer na sa tamang mixture natin ay hindi dapat tayo matakot. Ang mali lang, yung sobrang gamit. Kaya paalala natin ulit, paano nga ba ito gamitin? Tunawin ng mabuti yung chlorine bago natin ito idilig. Dahil kailangan-kailangan ito para maiwasan ang pagkasunog sa halaman. Huwag din natin diretsong ilagay sa tanghaling tapat dahil ang mas maganda kung sa hapon o sa umaga para hindi masunog yung mga dahon. At huwag din itong ihalo sa mga foliar fertilizer na ini-spray natin sa mga bunga sa mga dahon dahil maaaring magkaroon ng chemical reaction. So gamitin lang natin ito kung tagulan o may mga sintomas tayo katulad na pagbitak ng bunga. Hindi natin ito ginagamit sa regular. Hindi natin ginagamit ito on a regular basis. Ito ay isang uri ng co-emergency na solusyon. Ayan na mga ka-farmer, ito na ang pinakakaintay nating patunay. Pero bago tayo dumako sa pinaka-exciting na parte ng ating actual harvest comparison, kung nag-i-enjoy ka sa mga video na to, paki-like naman mga ka-farmer at paki-subscribe naman tayo. Malaking tulong yan.
Para mas marami pa tayong matulungan. Tingnan nyo ang bunga ng ampalaya na walang asin at chlorine. Ayan, malinaw na makikita. May bitak at parang malambot ang balat. Hindi ito qualified for market, kaya sayang. Ibig sabihin, lugi tayo. Ihambing natin ang bunga na ginamitan natin ng asin at chlorine. Kita nyo? Mas buo, mas firm, at may natural na kinang. Walang kahit anong bitak, napakaganda ng kulay. Ito ang tinatawag nating premium quality na siguradong maibibenta natin ng mahal sa palengke. Kaya alam nyo mga ka-farmer, para akong nakahinga ng maluwag nang makita ko ang resulta. Ang tanim ko ay parang natuto na rin pala na magdepensa at maging mas matatag sa pagbabago ng panahon. Ito ang direktang ebidensya ng bisa ng ating experiment. Pagkatapos kong anihin ang bunga ng ampalaya, ay binabasa ko ang mga ito tubig na may asin. Hindi ko naman tinatagalan, saglit lang, parang isang mabilis na banlaw. Pagkatapos ay papatuluin na natin ang tubig at papatuyuin natin. Abangan mo yan ka-farmer, mayroon akong ginawang video na kung saan 5 ampalaya na hinugasan ko ng tubig na may asin at 5 ampalaya naman na hindi ko hinugasan ng asin. Pareho ko silang binalot sa dahon ng saging at papakita ko sa inyo kung gaano sila katagal or anong mga posibleng mangyari sa kanila, at sasabihin ko rin sa inyo ang mga dapat nyong iwasan kung sakaling gagawin nyo ang ganong klaseng pamamaraan. Dahil kapag ginawa nyo yun, mas bumabagal ang pagkasira ng bunga ng ampalaya, kaya mas matagal siyang sariwa, mas matagal ang shelf life sa palengke siyempre, at mas fresh pa rin kahit kinabukasan pa siya, hindi agad siya nalalanta. Try nyo itong gawin. May isa pa ka-farmer na pwede nyong gawin pa rin. Isa pa, bonus tip natin ito mga ka-farmer. Ang gagawin nyo dito ay pwedeng magtunaw kayo sa 1 litro ng tubig. Lagyan nyo ng 2 kutsarang asin. At halimbawa, isang araw na lang mag-harvest na kayo, ay ang gawin ninyo, tunawin nyo sa isang pitchel o sa isang 1.5, then ilagay nyo sa 1.5 at yung mga bunga ng ampalaya ay doon nyo lang isasawsaw, no? Pagkatapos nyon, bago nyo harvestin pagka kinabukasan. May maganda itong epekto mga ka-farmer, ang bunga nito ay magiging sariwa, presentable sa palengke. Nang ibig sabihin siyempre ay maganda yung presyo at masisigurado nating maganda ang quality. Kaya kapag mangyari yon, hihingi ulit sa atin yung buyer natin. Uy, bakit? Anong ginagawa mo sa ampalaya mo? Ba't matagal malanta, no? So, ganun lang mga ka-farmer. Bago tayo magtapos, i-summarize ulit natin mga natutunan natin ngayon. Ano nga ba ang asin? Ang asin, ito ay Mayroong moisture regulator. Binabalansin nito ang pagsipsip ng tubig. Ito ay pampatibay din ng bunga, nagpapalakas o nagpapatibay ng cell wall. At ito ay may fungicide effect din na panglaban sa mga sakit na dulot ng kapag umuulan. At ang chlorine naman, ito ay disinfectant na nakakatulong laban sa mga bakterya at fungi. At panglaban din sa mga root pathogens para protection sa mga ugat mula sa mga sakit. At isa pa nga, ito ay micronutrient supports na tumutulong sa photosynthesis at paglago ng ating ampalaya. At bilang pangwakas, paalala natin, kapag gagamit tayo ng asin o gagamit tayo ng chlorine, ay huwag nating gagamitin sa sobrang dry na lupa dahil lalong makakasama ang asin. Huwag din nating gamitin kapag sobrang init ng panahon dahil maaaring masunog ang ating halaman. At huwag din nating gagamitin ng paulit-ulit bawat linggo dahil ito ay hindi ginagamit ng weekly treatment. Gamitin lang ito kung kinakailangan kapag patuloy na patuloy ang ulan dahil alam mong mabibitak, pwede mo na itong gamitin. Kaya hanggang dito lang mga ka-farmer. Hindi talaga ito magic. Hindi rin ito solusyon sa lahat. Pero sa simpleng gamit ng asin at chlorine ay nakakahanap tayo ng mura at epektibong solusyon sa matinding problema ng pagbibitak ng bunga ng ampalaya. Nakita nyo naman ang ebidensya sa quality at marketability ng ating ani. Kaya hindi mo na kailangan ng mamahaling produkto agad. Hindi mo na kailangan ng sumunod sa lahat ng mga nakikita mo. Minsan kasi, ang sagot ay nasa harap lang natin. Minsan nasa kusina lang natin. Nasa simpleng bagay lang na kailangan nating eksperimento, magmasid at magtiwala siyempre sa ating sarili. Kaya kung may natutunan ka ngayon, kung nagbigay ito sa iyo ng bagong pag-asa at kaalaman, pakilike naman ka-farmer ang video na to at pakishare naman sa ating mga kapwa farmer na posibleng nahihirapan din sa parehong problema. Kaya ang tanong ko sa inyo, handa na ba kayong subukan ito sa inyong mga taniman at wakasan na rin siyempre ang problema sa mga nabibiyak na bunga ng ampalaya? Kung oo, i-comment nyo ang salitang subok sa ibaba. At syempre, mag-subscribe na kayo para sa mga susunod nating adventure. Kaya hanggang sa muli mga ka-farmer, ingat kayo palagi at abangan nyo ang susunod natin na video tungkol dito sa ampalaya. Paghuhugas ko ng tubig na may asin sa ampalaya. Saan nga ba doon yung mas tatagal? Saan yung mas malagas? Mas matagal yung kanyang shelf life? Yung may asin o yung wala? At ilang araw ba ang itatagal nito? Abangan mo yan. Maraming salamat and happy farming sa ating lahat. Paalam!